Hello guys! So ito na nga, nanguha kami ng shell nung Sunday para naman may magawa kami sa buhay. Huy! Tas pumunta kami ng 10,000 Buddha. Dumaan kami ng KFC para mag-breakfast and then pumunta na kami dito sa beach kasi dapat mag-hiking kami. Kaso nga lang, tingnan nyo ba naman, di ba, basang-basa naman ang ano eh, ang lupa. Paano makakapag-hiking? Talagang pag kami magsama na rin ni Mare, eh talagang hindi pwede dahil lagi kami inuulan. Tapos maganda naman ngayon at dahil low tide naman na dito sa pinapanguhanan ng shell, na lang kami pumunta. Tapos yan, mga nakikita nyo mga maliliit, yan ay mga talaba ha. Tapos pag mga December na or ber months, magiging malaki na yan. Tapos pwede nang panguhanin. Tapos ayun na nga, nagsimula na kami mangapa dito kasi excited na talaga akong makakapa ng mga shell kasi nga may mga nakikita ako na nag-upload. Madami talaga sila nakukuha, nakakatuwa. Siyempre na-excite naman ako kaya pumunta ako dito. Isa din talaga to sa gustong-gusto kong gawin eh, yung mga nangangapa ng mga shell kasi parang nakakatuwa laang. Tapos wala akong gloves diyan. Tingnan nyo ba naman kung gaano ako kagaling. Charot. Pero dahan-dahan pala ako din eh dahil madaming mga talaba sa gilid ang tatalas. Baka naman ako'y mahiwa din. Saglit pa nga lang kami din eh, pero medyo marami na kami nakuha. Huy, charot. Tapos, napapagod ako mag-video, nakakapagod maghawak ng cellphone. At dahil gustong-gusto ko na dalawang kamay ang gagamitin ko, ayan, dinalawang kamay ko na talaga para makarami. Tapos ayun na nga, nadali ako ng talaba, edi wow talaga. Mas kinuha ko yung bato dahil itinapon ko sa gilid dahil masyado siyang bad. Huy! Buti na lang ay hindi pala mala ganun kalalim yung sugat. Na out of balance pala ako diyan, gawa nga ng naambon-ambon, edi ginawa ko, itinapon ko yung payong dun sa gilid sa katabi ng aking tripod. Tapos ayun, na out of balance ako, edi bumagsak yung kamay ko sa talaba. Tapos ayun, na-jackpotan. Buti na lang ay hindi naman ganun kalaki. Tapos sa pangangapa ko, may nakuha akong crab. Sobrang liit lang niya. Ano ba, nakakatuwa. Pero parang wari ko ipatay na nga ari. Tapos ayun, binitawan ko na lang din sa bato para naman sana'y mabuhay. Babalikan ko siya sa susunod. Huy! Tapos ayan si Lola, may dala talaga siyang kalaykay. Pero palakad-lakad naman kung kahit saan, saan saan nakakarating eh. Tapos may nakita akong Pinay, tapos sabi sa akin eh, "Wala kayong gloves, ay ang tatalas, ang daming talaba, tingnan nyo dyan sa gilid. May mga nakalagay diyan na mga gloves, hiramin nyo na laang." Tapos ayun na nga, naghanap ako sa gilid, tapos may nakita akong dalawa. Binigay ko kay Mare, tag-isa kami. Tapos ayun na nga yung medyo napagod na kami, edi tinanggal ko na yung gloves at sabi ko ibabalik ko kung saan ko kinuha. Tapos ayun na nga, ito na yung lahat ng nakuha namin. Pero hindi naman namin ari iuuwi eh, dahil wala lang, parang nakakatamad naman mag-uwi ng ganito eh. Tapos ayan, tinignan namin lahat. Ayan, nakita ko yun sa mga bato-bato. Hindi ko nga alam kung nakakain ba yan. Pero nakikita ko doon sa ibang tao, kinakain nila yan. Hindi ko nga lang alam kung anong tawag. So ayun na nga, at binalik na lang namin ulit sa plastic. Gawa ng ibibigay na lang namin doon sa mga nakita namin mga Pinay na nangunguha din sila ng ganito. Ibigay na lang namin kaysa naman itapon namin pabalik ng dagat. Sayang pa to, baka isang ulaman na rin. Tapos makikita nyo, ang dami lang talagang dahon dyan sa gilid kasi nga mga ano na yan sa gilid eh, mga puno-puno na. Pero ang sarap mag-ano doon, magtago kasi malilim. Tapos ayun na, tapos na kami mag-ano, manguha. Nag-decide na kami na pumunta ng gilid.
Tapos tingnan nyo yan, na-curious ako kung anong mga ginagawa nila at parang naghuhukay talaga sila dini. Tapos tiningnan ko kung anong kinukuha nila. Dahil sa pagmamarites ko, nasa iba pala nakatutok ang aking cellphone. Tapos ayun na nga, hinahanap ko talaga kung anong kinukuha nila. Eh, hindi ko naman makita eh. Hindi ko naman alam kung anong dinadampot ni ate. Parang wala naman. Mga Chinese to mga to, kaya hindi ko na tinanong at baka ako'y palahin. Ang dami na nilang pinaghukayan. Tapos yan, mga ano nung kinuhukay nila. Tapos may mga nakikita akong bulate, mga nakakatakot. Pero hindi naman ata yun yung kinukuha nila. Na nga, nayamot na ata si Uncle eh dahil sunod kami ng sunod sa kanila. Tapos ayan, nakita ko yan. Hindi ko talaga alam kung ano yan. Baka alam nyo, hoy, ano ba yan? Nakakatakot, no? Natatakot ako dyan kasi baka biglang tumalon. Tapos, abay talaga naman gumagalaw pa eh, ayan, oh, ang dami. Hindi ko nga alam kung anong tawag dyan sa mga yan. Tapos eh, hindi naman nila to kinukuha. Iniiwanan naman nila. Eh, siguro iba nga yung kinukuha nila. Hindi ko lang alam. Tapos ayun na, binigay ko na dito kina ate yung mga nakuha naming shell. Tapos kumain na kami sa gilid. Ito pala yung pagkain namin. Binili namin to sa market bago kami pumunta dito sa beach. Akala ko nga eh, hapunan na namin dito. Akala ko dito kami magpapalipas ng hapunan. Abay, talaga namang apakadami palang niknik sa paligid. Kaya tinamad na kami. Ayan, may mga fried ano sila, sweet potato, tapos yung bell pepper, tapos yung parang hotdog sa kanila, tapos yung may eggplant, tapos may fried chicken. Ay, hindi naman masarap. So, ayun na nga, kumain-kain kami dito. Dito sana kami magpapalipas ng oras. Kaso, hala, panay naman ambon eh. At tapos, ayun si Mare, talaga namang pinagpiestahan na ng niknik, ang daming kagat. Tapos pumunta na kami ng Shatin, tapos nag-decide kami magkape sa IKEA. Masarap ang kape nila din eh, kasi hindi ganun kamahalan, unlike McDonald's. Lately ko lang to siya na-discover. Tapos ang sarap din ng durian ice cream. Huy! Tapos ayun na nga. Nandito na kami sa taas ng 10,000 Buddha. Nag-Buddha na lang kami kasi hindi pa nakakapunta yung aking kaibigan din eh. Tapos sa tapat ng 10,000 Buddha, makikita nyo yung mga sinum ko. Yun ay mga sementeryo pala yun. May mga nakalibing doon. Tapos, o, diba? Eh di wow, talaga naman ang feeling.
Pagod na pagod na ako.
Ang daming drama. Tapos ito, pakinggan nyo to, para mga nasa scary movies. Tapos wala na kaming ginawang tama din eh. Lahat-lahat lala ay puro kalokohan. Kaya bumaba na kami eh, bago pa magsitayuan tong mga ari. Hoy, charot lang! Iba't iba talaga yung mga itsura nila dito. Tapos hindi ko naman mabasa kung anong mga nakasulat sa baba eh. Kaya si Chinese character, kaya hinayaan ko na lang. I-like mo lang yung Instagram nila at Facebook, makakakuha ka na ng free na juice nila. Tapos nag-Shatin Library kami after kasi nga sobrang init ng panahon. Tapos magko-close na pala sila ng 5 o'clock. Ang dami namin ginawa sa buhay today. Diyos ko po. Ang dami namin ganap sa buhay. Busy-busy ang mga lola. Tapos ayun na, nag-decide na kami kumain dito sa paborito namin kainan lagi. Buti na lang at magkasundo kami dito sa noodles na to. Isang order lang yung ginawa namin kasi sobrang laki naman nila eh. Good for sharing na ito. Tapos yun lang. Thank you. Bukas ulit.